<laughs> Ako'y naghahanap ng lugaw at buti na lang ako'y may nahanap. Ha? Naghanap ako, at tapos sakto nakita ko yung Kuya Jay. Yung Kuya Jay doon, Kuya Jay Pares. Tanong ako, wala. Sabi niya, doon, pero doon sa kabila, meron daw. Sabi ko, wala naman eh. Sabi nung nandun, wala kuya. Hindi, meron. Liga, punta tayo. <laughs> Nadali siya ng kanyang boss, guys. <laughs> Kasi ay hindi niya sinabi na may lugaw talaga at pwede niya namang inetsin. <laughs> Kaya ayun. Yan, shout out kay kuya na nadali. <laughs> Naghahanap ako ng lugaw, guys, kasi ang aking agom ay nagki-crave sa lugaw. Pag hindi mo napagbigyan ay maaaring sumabog ang Bulkang Taal. <laughs> Kaya guys, ginagawa ko to just for our sake. Kasi pag sumabog ang Bulkang Taal ay maaapektuhan ang Pilipinas. <laughs> Joke lang, sinigang alamang. Gusto ko sana tikman yung Chicken Joy nila rito. Para ang laki-laki, guys. Ang laki eh, oh. Ayun oh, ang laki-laki. Sa picture. I don't know if malaki talaga. Anong oras magkaka-chicken? Alas 12 ng gabi? <laughs> Ano oras? Lunch? Lunch? Ah, okay. Gusto ko sanang tikman eh. <coughs> Try kong bumalik ng lunch. Magkano yung chicken? 35 lang? Eh no, 35. 30 lang. Tapos ganyan kalaki. I mean, yung parang ano siya, ganon? Ah, maliit lang. Oh, yun guys. Kaya kung kayo makakagawi dito sa bandang parte ng Pae, ay, malaki yan. 30 kasi bibreading mix mo pa yan eh, di ba? <laughs> Kaya pala, ano, sumikat itong, ano, second, actually, tingnan niyo spelling, oh. Second Joy. <laughs> Sarap. Second. Alam niyo yung Pae, dito sa may, ano, alam niyo SM Bicutan. Oh. Alam niyo yung Pae, 7-Eleven, ayun, oh. Ito yung sakay ng tricycle. Tapat lang nito, guys. Punta kayo dito. Tapos pagpunta nyo